Dito po tayo sa pwesto ng ating kaibigan Sir John John. Alamin po natin ang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay. Katulad po niya ng talong na yan, kagaganda ng talong. Ah, itong ano, Taiwan, siling Taiwan, okra, upo at papaya. Yan. Napakasipag pa, oh, tumutulong po magbuhat. Yan, no, binabal binabalakang pa.
Para yung balakang ay lumakas.
<laughs> Binabalakang pa. Bata pa, binabalakang na.
Tinulak naman na kinulan. Tayo na ba siya?
Ah. Ah, good morning, brother John John.
Sabihin mo lang. Ha?
Ang kagaganda ng mga talong. Ano bang talong yan?
Oo, oh, yan yung mga talong na malalaki talaga yan.
Ano yan? Anong variety niyan?
Mucho yan, mucho yan.
Mucho. Magkano yung mucho natin ngayon?
Eh, forty bentahan eh.
forty per kilo, four hundred per bundle.
Malalaki, oh.
Lalaki, no? Ayan, oh.
Talagang malalaki siya.
Ayan, oh. Ay, oh, matataba.
Ano nga, oh, laki, oh.
Matataba pa. <laughs> Eh, yung siling Taiwan mo, magkano?
Eh, fifty.
Ay, baksak na talaga, no? Ayaw na umangat. Nasa mababa ng fifty-five, naging fifty pa, oh.
forty-five, ganyan.
Yan, pag tinawaran pa yan, lalong bababa, asking price lang po yan. fifty per kilo, five hundred per bundle. Eh, yung okra natin,
Okay na natin, fifty-five.
fifty-five, yan. fifty-five, sixty per kilo, uh, five hundred fifty per bundle.
Napipula ka ba?
Ano itong upo mo? Ano itong upo mo?
Ha? Eh, di bali, ala na akong buyer.
Ano yan? Balag? Gapang.
sixty, sixty ah.
Ano yan? Gap?
fifty, fifty, gapang.
Gapang? Gapang. Papaya.
Papaya, eh, isang daan, gano'n.
Sandaan, yan.
Ano yan, nakakalimang tulog na yan.
Ito, papaya, sandaan.
Antok na, kwenta-kwenta yan. ten, forty ito, forty.
Ayan, sila ang gaganda sila. forty. Anong ano yan?
Tingnan mo, para si Dante, namumutok, oh.
Anong variety yan?
<laughs>
Anong variety yan?
Ano to, parang mahika to eh.
An- anong variety?
Mahika, mahika yan.
Anong variety ba yan?
Mahika.
Maika, yan. Magkano uli?
Nagmamagic yan paminsan-minsan.
Oh, magkano uli?
Eh, forty, ganyan, forty-five.
forty. Eh, yung sigarilyas natin.
Kinuha ko lang yan, boss.
Okay naman. Okay, sir. Salamat, uh, boss Jan. Baka gusto mo shoutout sa mga ano natin.
Shoutout ko ang mga mahal ko sa buhay. Mag-iingat kayo lagi.
Sino-sino ba yon?
Eh, yung asawa ko.
Sino-sino ba yon? <laughs> Asawa lang. Eh, siyempre, anak.
Oo, sa anak, ganyan, oh, mga anak ko.
Oh, ayan. Oh, kaibigan, wala.
Wala tayong kaibigan. Tayo nag-iisa.
Kaibigan, wala.
Wala, wala.
Ayun. Oh.
Pinapatay ko yung mga kaibigan ko.
Okay, salamat, Sir John. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay.
Sa mga kaibigang masisipag nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Kabanateños, proud to be Kabanateño, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April seventeenth, isang napakainit na araw ng araw ng Wednesday. Ang gagawin na naman po natin pagtatanong ng mga asking price o yung turing ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako tanungin, alamin ang mga asking price ng ating mga kasamahang sakadora upang naka-update po tayo sa mga presyo, sa mga pabago-bagong presyo ng ating mga gulay na bumabagsak dito sa ating baksakan ng gulay. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, isubscribe po natin ang ating video, ang ating channel para po naka-update po tayo araw-araw sa mga wholesale by bundle na mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin like o share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito sa pwesto ni Rosa, alamin natin ngayon magkano yung kamatis. Tingnan natin kung may pagbaba o pagtaas o paggalaw yung kamatis niya. O saan, magkano ngayon yung kamatis natin? Ay, kababa, kagaganda ng kamatis ni Rosa. Kaya lang quinse, oh. Ang lalaki.
seventy kilos, kaya kong buhatin.
Rosa, ano nga ito? Anong talong?
Ah, mucho po.
Magkano si Mucho?
forty po.
forty. Sa papaya natin ngayon.
Sampo.
Sampu. May maniko, sampung kilo to.
Mayroon po, mani.
Magkano to?
Ay, twenty ate na. Ah, mani, seventy po.
As o asking price seventy per kilo, seven hundred per bundle dahil sampung kilo. Meron din siyang ano, siling panigang. Ito.
Yung panigang mo, magkano?
Benching ko po, maliliit eh.
twenty-five, yan. Yan, Taiwan na yan.
Ah, five five po na tuloy.
Oh, five five na tuloy. Yan, meron pa siya ditong ano, uh, bonitong ampalaya, pati ito, talong na bilog na puti. Medyo busy si Osang dahil bumibili sa kanya. Pasal ito, bonito natin, magkano?
Ah, lima, puro dos, tres, si tawad.
Yung bonito mo ampalaya.
Binigay ko na kinana Carmen. Po, benching ko.
Itong, ano natin, talong na bilog na to, ano ba to? Magkano itong talong na bilog?
forty po.
Anong ano to? Anong sitaw?
Kwan po, yung mega.
Mega? Magkano mega?
Ano po, eighty lang po yan.
eighty. Napakabili mo ata ngayon, ano? Sobrang bili. Yan, tanong din natin yung ano. Sit, magkano itong ano natin na okra?
fifty po.
fifty. Anong ano ito? Anong variety yan? Mahika ba yan?
Ay, siyempre. <laughs> Anong mahika?
Ah, ay.
<laughs> Sili yun.
Sa sili pala yun, oh. Sa sili pala, okra pala to. Magkano ulit itong ano, itong okra natin?
fifty po na.
Yan, fifty. Hindi natin alam kung anong variety. Itong sigarilyas.
Wala pa po eh, no? Sandaan ka ako eh.
Sandaan, yan. Ayan po yung mga asking price ng dalawang mag-best friend dito. Si Osang, pati si Sweet. Nasaan si ano, si Sir? Ah, nasaan si Sir?
Ay, nagpagawa po ng motor eh.
Okay. Hindi mo naman pinalayas.
Hindi po.
Ayun. Eh si, yung kaibigan ko doon pinalayas ni.
Pinalayas na, matigas ulo eh.
Oh, oh, si Alfred pinalayas ni. Shoutout sa iyo, Alfred. Sabi ni Mari mo, pagbuti mo raw yung pagbubukid mo dyan. Huwag ka magdadala ng babae, malas yun. Tuloy tayo sa mga sitaw ng ate baby ko. Ate baby, ano yung mga sitaw natin ngayon?
Ay, karay ko!
May Bulacan.
Magkano yung bulakan natin ngayon?
Bulacan? Eh, isang daan ako nag-aas.
Oh, mababa pa rin ano? Bumaba yung bulakan eh. Yung mariposa.
Ha? Mariposa, seventy.
Mababa pa rin ano? Yung okra natin na yun. Ano?
Okra, sixty.
Ano yung upo mo? Balag, gapang?
Balag.
Balag, magkano?
Sarado lang, sarado.
Magkano yung balag na upo?
Balag ng upo, one forty.
one forty. Yan. Medyo konti yata yung gulay ngayon. Ano?
Ala pa, tanghali.
O, mamaya-maya pa na. Yan.
Traffic dito eh.
Matraffic on.
Sa Valdefuente.
Oo nga.
Eh sila mga Gabaldon eh, kaya walang traffic.
Kaya walang traffic na, okay. Saan ba nang gagawin gulay mo, ate baby?
Aliaga, Talavera.
Ay, ay, banda Aliaga, ano, oh. Ayun nga, matraffic nga doon sa tulay, oh.
Sila aking Gabaldon.
Pag pinipitas ba nila yan, anong oras?
Ay, hindi sila katulad sa ano namimitas ng hapon. Ito, fresh talaga.
Umaga, ano? Umaga. Umaabot naman, ano. Kasi iba hapon to, may mga kasabi hapon, eh.
Ay, pangit nga eh, pagka
Oh, ayan, oh. Mag-sleep siya, eh, no? Okay.
Ganda ng ano, patolang palikpik ni Marinela. Marinela, magkano palikpik natin ngayon patola?
one fifty.
one fifty. Bakla ba to? Magkano yung bakla?
three hundred.
three hundred. Eh, yabang sa pagsagot. Malinaw na malinaw. Yung ampalaya mo, mestiza.
Miss Lisa.
Magkano?
seventy.
seventy pesos, seven hundred per bundle. Itong bonito natin.
twenty-five.
twenty-five. Yan, two hundred fifty bundle. Anong talong yan?
Peli kang maganda.
Ayan, ayan, kasing ganda niya, propelica. Magkano yung propelica natin?
thirty-five.
O, thirty-five per kilo, three hundred per, per bundle, three hundred fifty per bundle. Itong green mong sitaw. Ito, ah, uh, Megastar ba ito? Magkano itong ganda mong green na sitaw? Ang ganda. Sandaan. Yan. Salamat. Ayan po yung uh, presyo ng mga gulay ni Madam Marinela. Ere sa tokayo ko, ang gaganda ng kamatis ng tokayo ko. Tokayo, ang gaganda ng kamatis mo. Saan galing yan?
Gabaldon.
Magkano nga yung ano, asking price niyan?
fifteen pa tayo.
fifteen, napakamura.
Ilan ba yan lahat?
Tingnan mo yung mga kamatis o kakikinis. fifteen lang per ano, per kilo. Dami. Tokayo tong upo mo, ano to, balag?
Dapat.
Gapang, magkano gapang?
Suko na, lima.
Lima. Limang piso, fifty pesos per bundle. Lima lang, napakamura. Yan ang talong to.
Talong.
Oo.
Bakit?
Mucho ba yan?
Ah.
Ah, magkano mucho natin?
fifty-five ang
Ah, mura yan. Ito, nagtataka ako sa upo, napakamura. Ayan, ah, gapang yan. Isa kanina balag. Salamat, Tokayo. O, shoutout ko ulit. Baka may shoutout.
shout out na lang sa asawa ko.
Ayun. Ay, ayan ang good na good boy na sa Kadoro. Talaga mapagmahal sa asawa. Ayan, ganyan sana. Iba kasi siya shoutout yung mga kaibigan ito, asawa.
Marami silang kaibigan eh.
Ayun. Dito kay Harold, ang daming Taiwan. Magkano na yung Taiwan, Harold? Alam ko, mababa pa rin eh.
five five, bossing. five five, fifty.
O, tingnan mo. Ayaw ng ano, ayaw ng tumaas, ayaw umangat.
Ayaw mga.
Napako sa five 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 five.
Century, tuna.
O, tuna, o. five five per kilo, five hundred fifty per bundle. Yan, kay Harold po yan. Ere, oh. Kay Barok. Barok, magkano yung pechay mo?
two fifty po, Tori.
two fifty. Anto. Wala kang ano, mustasa?
Mamaya pa, para rin pa lang.
Oh, magkano yung mustasa?
three hundred hanggang two fifty.
Yan ah. Tingnan mo kagaganda ng ano niya, dahon ng ano, ng pechay ni Barok. Ayan po. two hundred fifty. Tapos si mamaya-maya darating yung kanyang mustasa, thirty per kilo, three hundred per bundle. Kasi sampung kilo yan eh.
Siyempre!
Mas mahal ng limang piso yung mustasa.
Ere, oh, ampalaya. Ate Abel, anong ampalaya to?
Mistisa po.
Mistisa, magkano si Mistisa?
eighty-five po ang asking ko eh.
Ah, magkano?
Tumatakbo. eighty-five ang
eighty-five. Dito po, napakaraming talong ng aking kaibigan na si Dorian. No? Gaganda ng talong. Oh. Ang dami. Ayun, oh, kadami. Anong talong to? Magkano yung mucho ngayon? fifty-five. Itong ating ano, okra. five five. Itong upo mo, balag ba to? Ano, magkano? Sam balag, sampu. Napakamura ng upo. So, kahahaba ng ano to sitaw. Ano yung sitaw to?
Ay, puti.
Buti, anong talong? Bulacan White? Oh, yung long yard.
Bulacan white lang yata.
Okay.
seventy boss.
seventy, napakamura. Ito, may talbos ng sili. Oh. Magkano yung talbos natin ngayon, madam? forty, napakamura naman, ano? Ayaw nang tumaas, bumaba. Ayun, sampalok.
Mahal po, thirty.
Ayan, tumaas na, thirty. Salamat. Ito, ang dami magagandang sibuyas na puti. Pula. Magkano boss ngayon ganito natin sibuyas? Asking price. four eighty. Big, four eighty. ten kilo, no? Eh, yung medium natin yun. forty-four. Eh, yung ganito natin, ano, pula. four fifty. Yeah. Galing po nga po ba ito? Ah, Pantabangan. Ito pala yung ano, yung ano ng Pantabangan. Magaganda rin pala yung sibuyas ng Pantabangan, yun. Ano, ang dami. Ito lang pwesto nyo. Ta tapos po ni, ano, ni Ate Bunso. Ito kay Kuya Imo, ang dami niyang ano, talong. Ano ba yung talong mo na yan, Mucho? Magkano ngayon? thirty-five, napakamura. Bumaba, nasa forty dati, ngayon thirty-five. thirty-five. Yan. Dinala na naman ako.
Si Diwata.
Dinala na naman ako ng pako dito sa <laughs> aking kaibigan kay Jack. Wala, ay, wala na naman yung si ano.
Maaga pa po eh.
Maaga pa.
Natanghali.
Ano yun? Mais na ano yun?
Dilaw po yun, puro dilaw.
Mag, puro dilaw, magkano yung dilaw natin ngayon? Kaga.
Eh, trese lang po kami nag-aalis.
Ay, napakamura.
fifty.
trese, pero magaganda yung dilaw niya. Ang ganda. Ayun, dilaw. Oh. Doon pa, may dumadating pa. Tignan natin dilaw. Ayan, oh.
Yan po, trese trese lang yan.
trese, trese lang daw. Oh. Mura. Yung patolang palikpik mo, Jackie.
quinse po natuloy.
quinse. Yan, kaganda rin, oh. Kasing ganda niya. Dahon ng sitaw ba to? Ayan, da.
Sampo.
Yan, ngayon lang nakakita ng dahon ng sitaw.
Eh, araw-araw po kami may ganyan.
Pero alam ko siya.
Ayan po na.
Sampo, ayun. Dito lang pala pag naghanap kayo ng dahon ng sitaw.
Iwas high blood dyan, kaya Dante.
Oo, oh, yan. Oh. Masarap, masarap yan yan eh. Sa pakbit, sinasama ko, bayabas yan.
Bayabas.
Sa ano, yung iniyaw na isda, sasama mo.
Salamat, Jackie. Matibay ba yan?
Malalay.
Inahawakan niya, baka kako bumaksak yung ano. Nadaan ako sa Tokayo kung pogi na lamang sa akin ng limang paligo. Ah, alamin natin yung ano niya. Tokayo, magkano itong pipino bakla natin?
Asking po, twenty.
Oh, asking price twenty. Ay, yung Sophia natin yung ano.
Ah, Pia po yung Pia.
Ah?
Pia.
Ah, Pia lang? Iba, iba ba yung Pia?
fifteen, local yan. Ito pa yung Pia sa Sophia.
Pag yung Sophia,
Ay, ang turing ng Sophia, twenty-five po.
twenty-five ito, Pia.
fifteen.
Paano malalaman pag Pia?
Ah, ano po siya, yung balat niya makinis.
Ah, makinis. Mas maganda ba yan?
Saka, kung tawagin niya, early gold, maagang dumidilaw.
Ayun, gano'n. Ayan, may nalaman na naman ako sa Tokayo ko pa.
Early gold.
Ito, Tokayo, ito ano natin upo?
Upong gapang.
Gapang, magkano?
Lima lang, asking ko. Ayaw pa.
<laughs> Lima lang. Dati, ang laki ng binaba, halos kalahati yung upo.
Dito, upo!
Sa kamatis natin ngayon,
Pati sa asking fifteen.
fifteen, yan. Ito ba ang ano mo, kasama mo, di ba binibenta to?
Ay, hindi. Hindi pwede yan. Mahirap bilhin yan. Malaki yan.
Uh, di ba binibenta to? Akala ko binibenta eh. Maraming bibili niya, magmamay niya pag binenta mo. Dito may mustasa tayo, mustasa at saka pechay. Kaya lang, ayaw ko sanang kunan, hindi naka-short eh. Kaya lang, kukunan ko na rin. Yan, ah, pechay, mustasa. Ada, magkano yung mustasa mo ngayon? Hindi ka naka-short, di sana kita kita.
Ano, ano yan?
Di sana kita kukunan eh, kasi hindi ka naka-short. Eh, slip ba yan? Ah, okay, slip pala yun. Di, yan. And pechay.
Asking fifteen.
Napakamura naman, fifteen. Bumaba na naman.
Asking.
Asking na, eh, tatawaran pa sa'yo yun, di ba? Kaya wala na, wala na matitira. Matitira na lang sa nagbubuhat ng mga gulay. Ah. Tapos, tapos sa ticket pa. <laughs> Patay tayo.
Ala na, pwesto pa.
Number five. Ay, may bisita ka. Kaganda ng ano. Kaganda ng bisita mo.
Gaganda na.
Oo.
Ganda. Oh. Siya may-ari niya.
Ay, yung pechay. Ay, madam, saan galing pechay?
Yeah.
Sa Laur? Ay, gaga, siya pala, kaganda ng pechay niya. Maganda rin pala yung may-ari. Madam, anong pangalan niyo po, madam? Pa? Oh, si Madam Ruby from Laur, siya nagdadala ng pechay dito. Kaya pala maganda yung pechay mo, madam, ano? Maganda rin nagdadala, ano? Maganda na, sexy pa, kaya maganda rin dahon, ano?
Yeah.
Makinis, yan. Okay, salamat po, Madam Ruby. Yan. Baka mamaya, pag nanood ka ng video ko, eh, makikita mo yung kagandahan mo.
T V forty-eight.
Yan. Uh, <laughs> dito kay Ate Bioli ko, meron siyang sigarilyas. Alamin natin sigarilyas niya, pati yung pipino puti.
Ah, resita mo.
Ano, pipino puti. Et, ito yung kaibigan ko mabait si Ate Bioli. Good morning, Ate Bioli. Mag, yeah. Yeah. Nap, napot. Oh, good morning daw sa taga-Banting Palayan ba? Oh, sa mga taga-Banting Palayan.
Gabaldon po kami.
Magabaldon, andi dito yung kababayan nyo. Isang magandang ano.
Okay.
May, mainit ngayon, eh, mainit, ano? Napakainit.
Mahirap po ako eh. Marami kami na sa loob.
Tignan natin yung ano. Magkano sigarilyas mo ngayon? ninety-five, bumaba. Etong dahon ng sili mong maliliit na ganito. Ano? forty. Eh, yung pipino natin puti. Ini-snap daw yung pipino niya. Ano tong ano na to? Sitaw na to, berdeng-berde. Orienta, ano, anong ano to, variety? Mukhang ano, forty lang daw. Maganda. Nakalagay X L ten. Large. Salamat, Ate Bioli. Hmm. Sa taga-Banting dyan, uh, Gabaldon. Yan. Yan. Maganda, kaway-kaway lang. Salamat. Napakainit po ng ating panahon, kaya kailangan po pag namalengke po tayo dito, dala po tayo ng ano, ng payong yung sa mga lalaki, kahit na maag. Lagay tayo ng sombrero man lang. Tapos wag po natin kalimutan uminom ng maraming tubig. Marami yatang talong ngayon, no? Ito, dito rin, no? Kay kaibigan no rin dahil talong. No?
Wa, uh, twelve thousand
Magkano ano natin ngayon, alugbati?
forty-three.
thirty po, twenty-five.
Tawarin mo na forty.
Mababa pa rin talaga.
Hindi.
Ayaw ng ano.
Eh, sa akin charge yun eh.
Eh, ito maingay natin, ano, tindera.
one twenty mo na.
Ah, ano ba na rin itong talong na ito? Anong talong yan?
Ah, mucho po.
Magkano yung mocho?
Ah, forty-three po natin yun.
Ayan, okay.
Time.
Tuloy, forty-three. Yan, yung mais na puti ngayon natin, two fifty. Eh, yung dilaw natin ngayon, one fifty. Salamat, boss. Ang gaganda ng upo ni Ate Ano. Ganda. Basal to. Ah, balag. Ate Ana, magkano yung upo mo? quinse, oh, napakamura lang. Eh, dito sa ano. Kung si ate, magkano na yung saluyot? May pagbabago ba? Wala.
Ano pa lang yun, dati.
twenty pa rin sa big kiss. Ah. Ano yung mais mo? Dilaw yan? Magkano yung dilaw? one thirty. Yan.
Ayaw pa ko tumaas eh.
Ay, ayaw tumaas daw.
Ayaw ko ng tao, mainit tao eh.
Oo nga, ayaw nga tumaas eh. Napakainit kasi eh. Uh, matumal na bira yung tao, ano?
Oo, uh, init po kasi kaya ayaw hindi ko naglalabas eh.
Sa sobrang init. Yan, oo nga. Kaya wala, ayaw lumabas ng mga tao.
Ah, sa mga beach siguro.
Oo.
Doon siguro naglalagay.
Dito, alamin natin yung ano. Madam, magkano itong sampalok?
two fifty.
two hundred fifty isang bundle. Eh, yung papaya?
Dose.
dose. Eh, yung balaing ba yun?
Laing.
Magkano yung laing?
two eighty, yun lang ka.
Langka, forty.
forty-four. Bali, four hundred yan, isang ganon. Eh, yung puso natin mapagmahal.
one seventy.
one seventy, yan. Gaganda ng kanilang mga gulay. Dito po tayo sa isang malaking uh, pwesto ng gulay Baguio, wholesale, kay Ong and Mayan, fresh vegetable. Yan. Istorbohin ko na naman po ulit si Madam Mayan. Madam Mayan, okay ka lang ba may istorbo? Yan, good morning po. Medyo blooming ngayon si Madam Mayan. Madam Mayan, magkano ngayon yung repolyo natin ngayon? Oh, kagaganda ng repolyo ni Madam Mayan, two hundred fifty per bundle. Eh, per bundle na ang ating pechay Baguio. two fifty rin, pechay Baguio. Eh, yung pipinong ano natin, verde.
Semi po, thirty-five, forty.
Oh, yung semi, four hundred. Eh, yung good po,
Yung good po, sixty-five.
sixty-five. Eh, yung ano po natin, washed po natin carrots, sixty-five.
sixty-five po.
Sa patatas po, sixty-five.
sixty-five.
Yung sayote po natin,
two eight.
two eighty. Yung ano po natin ngayon, yung cauliflower.
sixty po.
May broccoli po ba tayo? Magkano po yung broccoli? Ayun, sixty.
sixty din po.
Sa sitsaro po natin, magkano per kilo?
one fifty po per.
one fifty. Sa beans po,
seventy po kilo.
seventy. Yung ganito po natin, yung one fifty.
one fifty po kilo.
Yan. Yan. Ako, nakikita ka sa camera ngayon. Yan. Baka ma-discover ka sa That's My Boy. Yung celery natin, madam, ano?
eighty po kilo.
eighty sa leeks.
eighty po, eighty.
Yan. eighty. Yan. Maraming salamat, Madam Mayan. Ayan po ah, wholesale Ong and Mayan fresh vegetable. Dito po sa bagsakan yan. Malapit po siya sa exit. Ayan. Baka gusto mag-shoutout, shoutout ka nga. Shoutout kanino? <laughs> Okay, salamat. Salamat, Madam Mayan. Ayan, malungkot yung tindera dito. Magaling super weight natin ngayon bawang. Ah. Ay, kasing kulay mo yung ano, yung bawang, oh. Ah? Ay, kanso ba to? Yung kanso magkano? Kanso magkano?
seven twenty.
seven twenty yung super white.
seven ninety.
Ah, mas mahal yun, ano. Yan. Salamat po, madam. Kaganda ng kulay ng ano mo, ng iyong damit. Maganda sa mata. Nakakawala ng init, ano? Ang init, ano? Sobra. Back to Madam Mylene. Madam Maymay, magkano na yung ano natin, yung Taiwan natin malaki?
Yung malaki, thirty.
thirty sa medium.
Sa medium, two hundred.
two hundred sa small.
Sa small, one thirty.
one thirty sa sampalok natin ngayon, magkano?
Palok, two seventy.
seventy. Yan. Ayun sa kamote natin ano.
Sa ubi, three thirty.
Ube. Yan. Salamat, Madam Maymay. Napakainit, ano? Sobra, no? Wala yung mga bata.
Ala po.
Okay.
Pumasok po eh.
Masok. Madam, magkano yung ano natin, asking price ng ganyan ngayon?
O, forty-five. Siling Sultan. Ayan, oh, may dumating na mga mustasa kay Barok. Oh. Kagaganda. Barok, magkano yung mustasa ngayon?
Ayan po, two fifty.
two fifty yung pechay.
two hundred.
two hundred. two fifty ang mustasa, bumaba na kanina.
Bumaba na.
Medyo mataas ngayon, bumaba. Kaya kada oras po bumaba, lalo na pag tumatangali na. Yan ang dami niyang mustasa saka pechay. two fifty ang mustasa, twenty, two hundred yung pechay per bundle. Okay, kalabasang haba. Boss, magkano ang kalabasang haba natin ngayon?
Ano ba, sa nga ba?
Oo.
Parang one fifty lang benta niya.
one hundred fifty, napakamura.
Asking pa yun.
Asking price, ano? Imurado, thirty. Sa Sultan natin ngayon, no? sixty, yan. Ikaw, ganda ng, ano, ng dilaw ng mangga.
one one.
one one. Para siyang Davao na, pero hindi siya Davao, no?
Hindi, hindi naman.
Ganyan kasi yung Davao, yung makinis. Yan, pag, oh, pati amoy pa.
Dito lang sa atin.
Amoy, ganyan, no?
Dito lang. Dito lang sa atin.
Oh, gumaganda na rin yung mangga ng, ano, ng Cabanatuan.
Rin, ma
Oh, gumaganda na rin, ano. Basta alagaan lang yung puno, ano.
Alaga-alaga niya siguro, kaya maganda, taga Davao.
At taga Davao, oh. Ate Nico, kamusta ka dyan? Ate Ini. Teresa, bayabas. Magkano yung bayabas? thirty-five, three hundred fifty. Napakamura. Mura na, no? Salamat, oh. Yung money natin, mababa pa rin. seventy pa rin per kilo. Kaya di ko natatanong si Boss Ed, busy. Okay na, Ed. Alam ko naman seventy pa rin, di ba? Ang pagbabago. Ang nagbabago lang si Boss Ed, araw-araw, pumapogi. Yan, sa kalabasa po, tinanong ko po kay, ano, kay Bani, Supremo, twenty-two, twenty-three po yung kalabasa natin, Suprema. Per kilo po yan. Ayan si Sir Bani, may kausap kasi. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para po naka-update po tayo sa araw-araw na presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, araw-araw po tayo nagtatanong ng asking price at ang araw-araw na po yan, nagbabago po ang presyo. Lalo na po pag dumadating yung tanghali at ang hapon. Ayan. Pag mamamalain ko po kayo, magdala po tayong payong. Napakainit po, sobrang init. At huwag niyo pong kalimutan uminom ng maraming tubig. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow for the next update. Bye-bye. God bless us all po.